Hidup ka nak anak-anak. Hidup ke anak baby papi. Ha. Hidup nak anak baby ni mama. Kelu oi oi. Oh kau tunggu nak Gida yang batak ni mama oi. Grabbing katuguna sa bata, oi. Nagduka na denis bibin bibi lagi patungan lagi kag sagbut anak. Nar anak o. Unsa ni anak hilo man ni anak? O. O na, o. Hilo man na, anak Nara, anak. Nuro anak, -anak. utan awa anak o anak. O na, o. Nuro. Ew hilo ew. Iu, ih ih anak iu iu. Lintir dong hagin mu anak. Nara nara anak. Na. Le itu menghilu. Oh nak patung si mentian anak. Oh anak. Nara anak ah. Nara. M -m, nara m nara nara nara. Oh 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 hilo. <laughs> Ay, kan anak. Imo gikaon ng hilo? Agoy gikaon ni mang hilo pangga. Imo gikaon ng hilo anak. Hulo ka dirty ato anak ko imo gikaon anak. Tertiha ato anak oy. Hulo gitambala na saan? si mata kong anak ho ho lagi si mata kong gitambalan gisemhot po pod ang sum so <laughs> very good sa kong anak gido ka anak, anak. anak ka anak imo tong gikaon ng hilo anak kadirti ato anak oy bless mama be taga santo kaloy sa ginawang bata say good evening to you bears and say good night na hello guys good night guys matulog na mini mama lisa guys oy pape say good night and good evening to your viewers na guys matulog na mini mama lisa guys lay down la la lay down gilabas mama lisa mayo grabe o laban ng bata oy oy ng laban ni oy Hala. Oh, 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 mamalisag maayo. Diha ba itong hilog ipatong na ganina, anak? O, uh, anak. Diha to, anak. O, oh, logi lampiuhan. Kaya maayo akong tilo, eh. You know, guys. Good evening. Matulog na mini mamalisa, guys, ha? Kay duka na ko, guys. Ikapoy, bikuka o shaken ganina, guys. Oh, guys. Nabusog ba is papi chicken ganina, guys? <coughs> Hurot gid iyang kanon, guys. Oy. Why Oy, horot sa chicken. Oh, loy love, love naman ani akong ito. Yung gilab, mas mamalisag, maayo ani, oy. Magsi good evening, binimbata unta. Please, mama again. tagasanto. Kala is kinuha ang bata ni Mama Lisa. Dun, darin, darin, din. oh, si oh. Mama Lisa na po. Ayan. Thank you for watching, guys. Ito po ang update ni Papi ngayon. Matutulog na po kami, guys. So, papunta na po kami sa kwarto. So, good evening. Good night and sweet dreams. Magsi sweet dreams ka, anak. Masa mo nagitilapan ni na mo diha anak? Magsi sweet dreams kasi mong viewers anak. Sige na anak. Uy, kaartista ho no eh? Ayan, thank you for watching guys. Have a peaceful night.